Sino naka-experience ito, guys? Na kahit hindi mo naman ginagalaw yung kamay mo, pero yung ugat mo is gumagalaw. Oh. Ano, gumagalaw yung ugat ko? Hmm? Gumagalaw siya na to, pasmado. Hindi ko naman ginagalaw yung kamay ko, pero yung ugat ko gumagalaw. Oh. Clear natin. Yun, yun, oh. Ano, parang may gumagalaw. Oh. Parang may alien ata sa loob ng kamay ko. My God, nakakatakot. Sa mga experts dyan. Ano nga nangyari dito sa mga muscle ko? Ba't naggagalaw-galaw to? Oh. Oh, hindi ko ginagalaw yung kamay ko. Steady lang yan siya. Oh. Hala. Ano to? Hala. Oh, gumagalaw siya. Ano, gumagalaw? Parang may heartbeat. Oh my God, nakakatakot. Ano kaya nangyayari sa kamay ko?